Sino kaya ang mananalo sa karera ni Kuneho at Pagong na grass head? Napanood nyo na nga na meron tayong bagong kuneho at pagong na grass head. And last time, sinoak natin sila sa water for 5 minutes. And sino sa inyo ang nakakaalam ng story ni Kuneho at Pagong? Pagkakatanda ko sa grade school to tinuturo. Yung hinamon ni Kuneho ng karera si Pagong. And ang yabang-yabang pa niya kasi nga naman ang bagal ni Pagong. At ang liliit ng kanyang mga paa. Pero nakaidlip siya sa puno. Habang si Pagong nagpursige pa rin siya na makaakyat ng bundok. At sa huli, si Pagong pa rin yung nanalo. Nanlaki na lang ang mga mata ni Kuneho nung makita niya si Pagong na nasa tuktok ng bundok. Wala talagang imposible kung magsusumikap. Anyway, balik na tayo dito sa ating Kuneho at Pagong na grass head. Sa day 3, wala pa rin silang pagbabago. Wala pa rin sumusulpot kahit isang buhok. Kaya inisprayan ko na muna sila. Day 4 na pero parang wala pa rin nagbabago sa kanilang katawan. And wala pa din ako nakikita kahit brown hair. Nako, sino kaya ang mauuna kay Kuneho at Pagong na magkaroon ng green hair? Matutulad kaya sila sa story ni Kuneho at Pagong? Day 5, dito na ako nagsimula makakita ng green hair. Bilang pa rin pero tingnan nyo meron ng green hair itong si Pagong. Habang itong si Kuneho, tingnan nyo ang dami na niyang green hair. At makikita nyo na din talaga yung kanyang mga roots. Nako, parang mas umuusad si Kuneho. Day 6, biglang dami ng kanilang green hair. Siguro kasi ang ganda ng weather kahapon tsaka ngayon. And kung makikita nyo, ito na nga yung buhok ni Kuneho. Habang si Pagong naman, ito na yung kanyang buhok nakapalibot. Day 7, mas dumami pa yung kanilang green hair. Pero kung makikita nyo, yung part na nasisinagan ng araw, dun pa kukonti yung kanilang green hair. So, hindi ko alam kung bakit ganun. Pero as you can see, yung kanilang body is fill in the blanks pa. At ang dami pang hindi tumutubo na grass. Sige nga, comment nyo kung team Kuneho ba kayo or team Pagong. Kasi malay natin, tumigil din yung paghaba ng buhok ni Pagong. Or kaya naman bumagal yung pagtubo ng kay Kuneho. Day 8, tinawag ko si Charlie and Chino para tulungan ako mag-water. At tingnan mo, meron pa mga dinosaur. Dito, medyo makikita nyo na kung kaninong green hair ba yung mas mahaba. Pero sige, try pa natin magantay ng ilang pang days para mas makita natin kung sino ba talaga yung mananalo. Day 9, ito na yung kanilang green hair. Lagi ko silang ini-sprayan para mas humaba yung kanilang buhok. And mukhang effective naman kasi hindi na siya masyadong fill in the blanks. Diba? Mas makapal na yung kanilang buhok compared sa mga naunang days. Finally, day 10 na at ito na ang ating kuneho at pagong na grass head. Tuloy pa rin ang spray ng water para mas healthy ang kanilang mga green hair. At ngayon nga natin malalaman kung sino ba ang mananalo sa dalawang to. Pero ito muna si Kuneho na grass head. Habang ito naman si Pagong na grass head. At para malaman natin kung sino ang nanalo sa karera, kailangan natin ng measuring tape. Si Kuneho umabot ang kanyang buhok ng 14 centimeters. Habang ito namang si Pagong ay 11 centimeters lang. So alam nyo na kung sino ang nanalo kay Kuneho at Pagong. Hindi kagaya sa story, ang nanalo dito sa ating karera ay si Kuneho. Naunahan niya talaga si Pagong. Ang tanong, sino ang mga tumama ang hula sa inyo?